Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Ikaliban ni, ikalabinlimang taon noon ng paghahari ni Emperador Tiberio. Si Poncio Pilato ang gobernador sa Judea. Si Herodes, si Herodes ang tetrarka sa Galilea. At ang kapatid naman niyang si Felipe sa lupain ng Iturea at Traconite. Si Lisanias ang tetrarka sa Abilinia. Sina Anas at Caifas naman ang mga pinakapunong saserdote noon. Nang panahong iyon, nasa ilang si Juan na anak ni Zacarias. Dumating sa kanya ang salita ng Diyos, kaya't nilibot niya ang mga lupain sa magkabilang panig ng Jordan at nangaral. Pagsisihan ninyo talikdan ang inyong mga kasalanan at pabinyag kayo upang kayo'y patawarin ng Diyos, wika niya. Sa gayo'y natupad ang nasusulat sa aklat ni Propeta Isaías. Ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Tuwiran ninyo ang kanyang mga landas. Tatambakan ang bawat lambak at titibagin ang bawat burol at bundok. Tutuwirin ang daang liko-liko at papatagin ang daang bako-bako. At makikita lahat ng lahat ng tao ang pagliligtas na gagawin ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Titibagin ang bawat burol at bundok. Mga kapatid ko kay Kristo, magandang hapon po sa inyong lahat.
Magandang hapon din po, Father.
Yan. Batiin niyo inyong katabi, sabihin niyo, good afternoon, brother. Good afternoon, sister. Yan. Sabihin mo, malapit na ang Pasko, asan ang regalo ko? Dito lang.
Tayo po ay nasa ikasa-, ikalawang linggo na ng Adbyento at siguro alam na ninyo kung sino ang bida sa ating ebanghelyo ngayon. Sino? Ayan, si Juan Bautista, Saint John the Baptist. At dito, sinabi kung kanino siya anak ng kanyang tatay, Zacarias, no? Pero alam niyo po, meron ding isang partikular sa ating ebanghelyo ngayon. Bakit? Kasi binanggit ni San Lucas ang mga politiko. Yung mga namamahala sa panahon ni Jesus, no? Isa-isay natin. Una, si Emperador Tiberio. Pangalawa, si Poncio Pilato. Pangatlo, si Herodes. Pang-apat, si Felipe. Panglima, si Lisanias. At pang-anim o pito, yung punong saserdote, si Anas at Caifas. No? Bakit sinabi ni San Lucas ito bilang pagtukoy kay San Juan Bautista pagkatapos? Kasi nga, alam niyo po, no? Yung pagdating ng Panginoon ay hindi naman isang bagay na sinasabing exclusive lang sa mga may kapangyarihan, sa mga mayaman, at mayroong K. <laughs> Sabi nga nila, no? Pero, alam niyo po, no? Sabi nga dito, si Juan ay kung titignan sa harap nitong mga political figure na sinasabi sa Ebanghelyo ay masasabi natin gaano ba naman si Juan Bautista? No? Baka nga sa panahong iyon, napagkamalan pa siyang siraulo, no? Si Juan Bautista. Kasi, no, yung buhay niya ay kakaiba. No? Kung nagbabasa kayo ng Biblia, alam niyo si Juan, ang kinakain lang niya yung mga, ano to, mga insekto, tsaka yung honey, no? Yun yung kanyang inumin na ano, no? At dun lang siya sa disyerto. Pero alam niyo po, napaka-importante ni Juan Bautista. Dahil siya ang naghanda ng daraanan ng Panginoon. No? Pinaghandaan niya, no, ang pagdating ng Panginoon. Tanungin ko nga kayo mga kapatid, nakapaghanda na ba kayo sa inyong buhay?
Di po ba lahat tayo nakapaghanda na sa birthday, sa ano pa, sa anniversary, no? At kapag ang isang bagay ay pinaghahandaan, maganda ang kalalabasan. Di po ba? Lalo-lalo na, no, sa mga estudyante, no? Pag pinaghahandaan yung kanilang exam, hindi sila natatakot, no? Payapa ang kanilang loob na mag-take ng exam kasi pinaghandaan. Ganon din, kanina may mga binyag, no? Ang daming mga batang bininyagan namin, no? Pero masasaya silang lahat, no? Dahil, no, pinaghandaan nila bago yung araw na iyon na dumating. No? Pinaghandaan nila yung damit ng bata, no? Higit sa lahat, saan sila kakain. Yun naman <laughs> parati, no? Ang pinaghahandaan. Ganon din sa pagdating ng Pasko, no? Siguro yung iba sa inyo naghahanda na, katulad ngayon sa simbahan, tingnan nyo, nakahanda na yung mga parol, yung mga Christmas light, Christmas tree. No? Para nang sa ganon, pagdating ng Pasko, no, makita natin yung espiritu, yung, uh, yung environment ng pagiging pagdating ng ating Panginoong Hesukristo. So, si San Juan Bautista, no, ay tinuturuan tayo na maghanda. No? Maghanda para sa pagdating ng Panginoon. At siguro sasabihin niyo, Father, ano naman ang connection niyan sa sinindihan nila sister o nila brother kanina, itong ikalawang kandila ng Adbyento? Ano uli ang simbolo nitong ikalawang kandila? Kapayapaan, peace. No? Alam nyo, sa paghahanda, importante na meron kang kapayapaan sa iyong puso. No? Subukan mo maghanda na magulo ang iyong isip at isipan at puso. Makakapaghanda ka ba? Hindi. No? Katulad ng ano, no? Sa pagmamadali, no? Nung isang nagbibinyag o bibinyagan, no? Dahil hindi sila payapa, alam ninyo, nai-prepare nila lahat sa simbahan. Nung bibinyagan na yung bata, alam niyo kung anong kulang? Yung bata, nakalimutan sa bahay. <laughs> No? Kita nyo? Bakit? Kasi walang kapayapaan. No? Tinuturo sa atin ngayon sa ikalawang Adbyento, no, na sa ating paghahanda, napaka-importante ang kapayapaan. Peace. Pero alam nyo, merong tinatawag na pacifist. Narinig nyo na yun? Or pacifism. Sino dito nakarinig na ng word na pacifism or pacifist? Alam niyo ibig sabihin nun? Assignment yun na, joke lang. Pacifism or pacifist, ibig sabihin, ito yung heresy o maling katuruan na kailangan natin by hook or by crook magkaroon ng kapayapaan kahit na panlabas lang o kahit na exterior or simpleng kapayapaan. At ito yung, alam nyo ba, ito yung nangyayari sa buong mundo ngayon. Itong tinatawag niya pacifism. Kasi napakadali, no? Bibigyan kayo ng halimbawa kung anong ibig sabihin ng pacifism para maintindihan nyo. For example, ayan, nag-aaway ang Ukraine at Russia. Sasabihin ng Amerika, tumigil na kayo dyan, no? Para matahimik na kayo, no? Bibigyan ka namin ng ultimatum. No? Sana ma- kailangan matapos na, no? Pero sa tingin nyo, matatapos nga. Peace. Pero panandalian lang yun kasi binantaan, no? Merong, merong exterior o panlabas na nag-i-influence. Pero alisin mo yon, no? Mawala uli yung pakikialam ng Amerika, babalik na naman yung giyera. Ganon din, no? Nangyayari sa ating bansa, no? Patungkol sa mga N P A, M N L F, M I L F, sabihin, oh, peace treaty, no? Tigil putukan. Pero hanggang kailan lang yon? Ah, hanggang walang nagpapakialaman sa bawat isa. Parang sa bahay, di ba? Oh, kapatid, oh, nanay, tatay, peace tayo ha. Basta, wag mo akong pakialaman, hindi kita pakikialaman. Peace tayo. Ganun yun. No? Oh, yung kapitbahay mo, no? Oh, sa lahat, payapa ako ha. No? Basta wag mo akong guguluhin, wag yung aso mo pupunta sa amin. Peace tayo. Tama ba yun? Yun ba yung kapayapaan na gusto ng Diyos?
Hindi. No? Ang tunay na kapayapaan na hinihingi ng Diyos sa atin bilang paghahanda ay yung napakagandang kanta. Ano yun? Di ba may kanta na, "Let there be peace on earth and let it begin with me." Ayun. Yun ang hini, sinasabing kapayapaan. Yun ang tunay na kapayapaan. Yung peace. Hindi galing sa labas, kundi galing sa loob, sa bawat puso ng bawat isa. No? Peace tayo kasi mahal kita, kapatid kita, nanay kita, anak ka ng Diyos, mahal ka ni Jesus, kaya peace tayo. Yun dapat. No? Yun dapat ang kapayapaan. Hindi yun sinasabi ng mga pacifist na, oh basta magbati kayo, no? Magbati lang kayo dyan, no? Importante walang gera. That's not. Kasi yung ganong uri ng kapayapaan, hindi tumatagal. No? Hindi tumatagal. No? Ang tumatagal na kapayapaan ay nagmumula, nagmumula, bumubukal sa ating puso. No? Kaya nga alam nyo, ang simbahan, yun, no? Laging itinuturo sa atin at lagi sa misa. Kaya nga, di ba, nilagay sa misa yung magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Di ba? Peace be with you. Yung iba, no? Tapos pag nakita yung kaaway, piste. Imbis na peace, piste. Pag nakita yung kaaway niya sa ano, pag ano, peace. No? Iwasan yun. Ano? Ganun ba yung peace? No? Kaya nilagay ng simbahan yung pagbibigay ng kapayapaan sa misa para paghanda, ihanda ang ating sarili dahil tatanggapin natin si Jesus sa banal na komunyon. No? Kasi kung meron kang kagalit, hindi payapa ang iyong puso, no? Hindi ka karapat-dapat sa pagdating ng Panginoon. Hindi handa ang iyong puso na tanggapin si Jesus. Kaya sana sa ating pagdadalo ng Santa Misa, banal na Misa, no? Pag sinabi ng pari, magbigayan kayo ng kapayapaan, sabihin natin na hindi lang nanggagaling sa nguso, kundi sa puso. No?
Hindi lang sa nguso, bagkus sa puso. Pag sinabi natin, "Brother, peace be with you. Sister, peace be with you." Sana hindi lang salita, kundi nagmumula sa ating puso yung kapayapaan. At sabi nga, you cannot give what you do not receive. Bakit tayo nagbibigay ng kapayapaan sa banal na misa? Kasi una sa lahat, ang binibigay nating kapayapaan sa ating katabi, sa ating nasa likod, ay hindi lang kapayapaan natin, kundi kapayapaan na nagmumula sa Kanya, sa Panginoon. Kaya pag sinasabi mo, "Peace be with you," sinasabi mo na, kapayapaan ni Kristo sumaiyo. Sister, brother. At yan ang kulang sa ating mundo ngayon. No? Tunay na kapayapaan. Kasi, no, karamihan sa mga tao, mas pinipili yung pacifism o pagiging pacifist kesa sundin ang sinabi ni San Juan Bautista. Ihanda ang Panginoon, magkaroon ng kapayapaan ang bawat isa sa atin.